Yan, mag-harvest na naman tayo ng, ng kamote. Talbos ng kamote, guys. So, hahaba na naman. O, diba? Second harvest mamaya yan. Kaya hintay-hintay. Gawin kong, anong imimix ko dito? Ano kayang pwedeng i-mix ko dito? Salad, no? Pero, kung salad, no? Ayan, meron tayong harvestin. O, diba? Isang piraso, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten na talbos. Oy, ten na ba? Makakwandaitan. Makaadumit tinapoy daytoy na. Ikampay kamatis, o, di ba? Ikam kamatis and lasuna. Ay, wala pala akong bagoong. O M G. Ubos na pala yung bagoong ko, guys. So, hindi ko alam. Hello, shout out guys. Ayan. Harvesting na guys. Ngayon, nag-aani na sila, reaper. Yan, diretso yan sa <laughs> bodega. Alam nyo na guys. Pag anihan sa ganyan, diretso na sa bodega. Huwag nang ibilag kasi, kwan, eh, parehas lang naman ang presyo. Eh, subot ti ngina ti presyo na nineteen fifty kano ti may sa kilo. Narigatin no pamagampay tapos bigla agtudo, baka uulan, eh, bababa pa ng presyo. So, ayan, ibebenta ng hipag ko na yan pag uh, uh, tapos ng harvesting. Yan kasi yung palay ko na yan, eh, pinagawa ko na. Hindi na kami ang gumagawa. Kumbaga, maghihintay na lang kami ng tuwing harvest, pina-harvest, pinatanim ko sa iba na lang. Kasi malayo yung lugar namin at hindi naman maasikaso. So, sa iba ko na lang pinagawa yung palay. Maghintay ka na lang kung may, aapi, may anihin, o, di ba? Ganon talaga ang buhay. Salamat sa panonood. God bless. Bye-bye.